Mukhang may iba pa na umahabol very quickly. Tingnan natin. Okay, so yung ilang mga nakatutok. At saka yung mga nauna, no? May mga nauna pang bumabati. Maraming salamat po sa inyo. At kailangan na po, no, natin na magpaalam. I think si Rene Boy Gatdula ay nakatutok din. Salamat po, no, sa lahat ng mga nakatutok sa atin sa Pilipinas, sa ibang bansa. Continue to pray for the ministry. Tingnan natin website, febc.ph. I-click ang Donate Now. Please inform us para ma-assist kayo ng CCRD ng FEBC na mas maayos po, no, lalo during office hours. Okay, kailangan natin na magpaalam, ano, sa mga tumulong sa atin. Of course, maraming salamat sa Bocaue Transmitter Site, kay Kayla, kay Nathaniel, sa RTV, kay Wen, and of course, mga broadcast technicians natin, sa engineers Rafi and Nalds. Ako po si Lemuel Reunier, kagapay sa Ahensya de Konsensya sa FEBC Radio TV.
Ahensya de Konsensya, serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino.
Sinong hindi makakalimot sa taong nagsulong ng demokrasya sa bansang Pilipinas? Pangulong Corazon Cojuangco Aquino, o kilala rin sa tawag na Tita Cory. Siya ang may bahay ng yumaong Senador Benigno Aquino Jr. Siya ang kauna-unahang babaeng namuno sa bansa bilang Pangulo.